Biyahe, talagang nakakawala ng stress at ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmumotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang ganda. Dahil, alam mo, isa sa pinakamasarap na pakiramdam ang pagmumotor ng long ride. Yung tipong pagsakay mo pa lang ng motor, pagpaandar ng engine, may mararamdaman ka ng kakaibang saya. Dahil kapag nagmomotor ka sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress at ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmumotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patakbo mo yung chill lang, yung ini